Kinis.
Kaunti pa rin guys ang huli ni paring Namte.
Kinis. Kinis pa rin.
Ayan guys. Oh. Natin. Hina guys. Mahina. Ano?
Hmm.
Ah. Ah, okay. Guys. Tulingan na oh.
May tulingan ng ilang piraso.
Ayan.
Oh.
Ayan.
Yan.
Guys, may Coast Guard na. Wow.
Ikaw.
Yun na. Eh, yung pa yung isang pag ihaw lang.
Oh.
Ayan guys, oh. Ito guys, oh. Tulingan.
Ikaw.
Ayan. Ayan na. Ayan guys. Good morning ha. Ha, shout out. Oh, ayan guys. Yung iba hindi naglaot oh. Ayan yung bangka guys oh. Tapos na, um, dalaw, ah, halos isang linggo nang tapos yan guys. Eh, sana ay ma break in natin. Ayan guys oh. Epoxy na lahat yan. Oh, ayan oh. Eh, bahala na mamaya kung ma-break in. Guys oh. Ayan. Guys oh. Ayan. Tatatago ang makina. Guys oh. Ayan. Bago makina yan guys. Ayan oh. Ayan. Yan yung mga one week ago na nakalipas. Yan yung bagong kabit ng base na guys oh. Yan. Ayan. Kinalawang oh, hindi, hindi pa nga nag-andar, kinalawang na. Bilis talaga ang kalawang sa tabing dagat. Ayan guys. Shoutout pala sa ating mga kaibigan na sa mapagpalang umaga dyan. Happy Saturday. Update lang tayo kung may pahuli. Yung iba hindi man naglaotan eh guys. Oh, ayan oh. Yan. Yan. Nandito ako ngayon. Yan. Ayan. Medyo tahimik na rin ang dagat guys. Wala nang malakas. Sige guys, see you next video.